Maraming manonood ng Batang Quiapo ang nalungkot nang mabalitaan ang pag-alis ni Baby Giant, na mas kilala sa karakter niyang si Oweng. Isa siya sa mga paboritong kasama ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Sa kanyang pagiging inosente, mabait at palatawa, naging simbolo si Oweng ng kabutihan at katapatan sa gitna ng magulong mundo ng Quiapo. Ngunit kamakailan lamang, kinailangang iwan ni Baby Giant ang programa dahil sa mga isyong may kinalaman sa kanyang kalusugan. Ayon sa mga ulat, pinayuhan umano siya ng kanyang mga doktor at pamilya na magpahinga muna at ituon ang oras sa kanyang paggaling. Bagamat mahirap para sa kanya na iwan ang programang minahal niya, pinili ni Baby Giant ang mas mahalagang bagay, ang kanyang kalusugan. Sa mga eksena ng kanyang huling taping, hindi napigilan ng ilan sa cast ang maluha. Ayon kay Coco Martin, mahirap mawala si Baby Giant. Isa siya sa puso ng palabas. Pero mas mahalaga ang kanyang kalusugan, kaya ipinagdarasal namin ang kanyang mabilis na paggaling. Pinapurihan din ni Coco ang kabaitan at dedikasyon ng aktor, na kahit may karamdaman ay palaging masigla sa set at nagbibigay ng saya sa lahat. Ibinahagi rin ni Baby Giant ang kanyang mensahe sa mga tagahanga. Maraming salamat po sa lahat ng nagmamahal kay Oweng. Hindi ko po kayo makakalimutan. Magpapahinga lang po ako, pero mahal ko pa rin kayong lahat. Ang mga salitang ito ay nag-iwan ng matinding emosyon sa puso ng mga manonood na nasubaybayan ang kanyang paglalakbay sa palabas. Marami ang nagpaabot ng suporta at dasal sa social media na nagsasabing sana ay gumaling agad si Baby Giant at makabalik sa mundo ng showbiz. Para sa marami, hindi lang siya isang karakter sa telebisyon, kundi isang inspirasyon ng tapang, kababaang loob at kabutihang puso. Ang pag-alis ni Oweng ay hindi pagtatapos, kundi isang paalala na sa likod ng mga ngiti at kasiyahan sa telebisyon, may mga taong kailangan ding magpahinga at alagaan ang kanilang sarili. Sa puso ng mga tagahanga, mananatiling buhay si Oweng, ang batang may ngiti na nagbibigay liwanag sa Quiapo at sa ating mga puso.